Hello po, good morning po sa atin lahat. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng reaksyon po dito sa nangyayari sa ating bansang Pilipinas, ano? Na sarili kong opinion po, bilang isang mamamayang Pilipino, sa napapanood natin, marami tayong napapanood na tungkol dito po sa paghuli kay Tatay Digong, ano? Nakakatakot po na walang respeto, na parang hindi nila iginalang yung paghuhuli po dito kay Tatay Digong, ano, na talagang puwersahan. Wala man lang silang ipinakita na dapat kaunting respeto na talagang nakakalungkot po, nakakatakot po. Na magkaroon tayo ng hindi maganda talaga sa atin bansa. Lalo-lalo na po ang mga kapulisyan at ang kung sino man po yung may mga katungkulan ay parang abusado sila, no? Nakakatakot po na hinuli nila si Tatay Digong na parang hayop, masasabi mong hayop, na anong kalaban-laban ni Tatay Digong na 80 years old na persahan na halos, grabe po talaga, hindi ako makapaniwala, no? Lalong-lalo na po yung nakita natin na yung anak na sumisigaw at umiiyak, na halos hindi makalapit sa ama, yung asawa, yung abogadong hinihila-hila na dapat talaga naman kapag hinila ka, parang kabastusan, ano? Dahil nakita na naman natin, kahit po sana naman yung kaunting respeto bilang isang dating Pangulo ng Pilipinas, ano? Nakakalungkot po na basta na lang hinuli, na hindi man lang pinalapit ang anak, hinaharangan ang mga anak na para makalapit sa iyong magulang. Nakakalungkot po. Dito po talaga maraming naiyak sa mga nagmamahal po sa dating presidente natin na si Tatay Digong. Sa totoo lang po, maraming nagawang mabuti ang ating dating Pangulo ng Pilipinas na si Duterte.
Marami pong nagawa siya na walang walang man lang na tayong nakita na, oh, ito, nung naging presidente siya, naging maranya ang buhay, naging palasyo ang kanilang bahay. Alam niyo po, nakakalungkot po ano, dahil bukod tanging presidente yung sinasabi nga ni Tatay Digong, anong kasalanan ko? Di ba? Nagmahal lang ako sa bayan. Ni isang poste, wala akong naidagdag sa aking bahay. Hindi ako nakatikim ng bagong sasakyan, lalong-lalo na hindi ko naranasan magkaroon ng Mercedes-Benz. Ano, yun po yung nakita natin dito na napakasimple ni Tatay Digong. At nung naging presidente po siya ng Pilipinas, hindi siya nananatili diyan sa ano, Malacañang, di ba? Umuuwi at umuuwi siya sa bahay niya. Hindi kagaya yung mga nanungkulan noon, dati na mga nakaraang presidente, talagang ninamnam nila ang manirahan sa Malacañang, no? Lalong-lalo na noon. Ah, di ba? Ang mga Marcos. Di ba? Alam niyo po, nakakapagsisi lang talaga, no? Dahil nung botohan noon, nandyan po ako sa Pilipinas. Isa po ako sa todo suporta na dahil nga po parang nagdala doon po ang mga Duterte po, lalong-lalo na si Inday Sara, yung Vice President natin, di ba, no? Nalulungkot lang po tayo, ikinikwento po natin yung nakikita natin, yung naging karanasan natin. Ako po talaga nagsuporta po sa presidente natin sa ngayon dahil yung mga pangako niya na ibabalik niya yung kayamanan at magiging 20 pesos ang bigas, alo, nakakalungkot po dahil lalong dumoble po. <laughs> Sabagay, yun mga pangako, pag yung may mga pangako po talagang nangangampanya, ay nandyan po yan. Pero sa pagiging presidente po ni Tatay Digong, maraming pong nabago. Lalong-lalo na po yung tungkol sa drugs na pinangako niya, itinupad niya. Marami pong talagang nagustuhan. Ako po talaga yung sa mga drug, Nakakatakot po dahil ang Pilipinas po, natatakot ako. Mayroon nga tayo pong nakita na tatay, ano, naipost yun sa Facebook na isang tatay na isang buwan gulang na bata na sanggol ay nirep. 'Di ba? Kita na lang ng magulang, iyon, wala nang buhay. Ano ba naman, isang buwan. Ha? Rirepin ka ng isang magulang, magulang po, dahil lulong sa pinagbabawal na gamot. Ngayon po, dahil dito, yan po ang ikinaso kay Tatay Digong, dahil nung presidente si Tatay Digong, ganun, ang daming namatay, bakit si Tatay Digong ba ang pumatay? <laughs> Kahit pa po, iyon ang kanyang inutos na sugpuin ang mga naggumagamit ng pinagbabawal na gamot. Pero hindi naman si Tatay Digong ang pumatay, di ba? At ako, sang-ayon po ako talaga dahil naging maayos po noon ang Pilipinas. Dahil alam niyo po, tayong mga Pilipino, kung maganda lang po ang ating namamahala, nagpapasunod ng batas, mababait po ang Pilipino. Kaya lang po, ano ang nangyari sa ating bansa? Di ba? Yung gumagawa ng masama, malaya. Yung mga korupsyon, malaya. Di ba? At yung gumagawa ng masama, hinuli. <laughs> Di ba? Nakakatakot po ang Pilipinas dahil yung gumagawa ng mabuti, siya pa po ang pinasasama, no? Kaya mabuti na lang po ang Kalingap. <laughs> Ako, sa totoo lang po, mas gusto ko na po ang Kalingap dahil kahit papaano po maraming natutulungan tayo na hindi inaabuso po. Di ba po? Nakikita natin kung papaano tumulong. Ngayon, ang mambabatas po, kung sino pa po yung nakaupo at sino pa po yung mayaman, sila po ang yumayaman. Ang mahirap, sila pa po yung naghihirap. Yun po ang katotohanan sa atin. Real talk lang po sa bansa natin. Ano? Mayaman ang bansang Pilipino kung ang mga mambabatas ay mabuti ang ginagawa nila.
Tuunan ng pansin ang taong mahihirap, mamamayang Pilipinong naghihirap, at yung mayaman naman po ay mag-give way na doon sa mahihirap. Diba? Sa totoo lang po, mga kapatid, dito po sa pangyayari kay Tatay Digong, para kung ibabalik dyan sa Pilipinas po si Tatay Digong, walang safety. Dahil nakita naman natin kung papaano hinuli. Di ba? Anong kalaban-laban ni Tatay Digong na 80 years old na? Nanginginig na ang kanyang kamay. Nanghihina na. Anong lakas yun, di ba? Walang awa na hinuli. Di ba po? Parang itayo ay pinamimigay na lang sa ibang bansa. Di ba? Hinuli ka, tapos paliliparin ka doon kay pakukulong sa ibang bansa. Ganun ba po ang ating bansa? Na agad-agad na lang tayo na ipamimigay, di ba? Dapat doon po, bilang isang mamamayang Pilipino, wag proteksyonan natin po ang ating kababayan. Yun, nakakalungkot po. Nakakaiyak po na nakita natin yung anak na gustong proteksyonan ang kanyang magulang ay talagang grabe po. Kaya ako inaangaan ko po to si Kitty na ang tapang niya. Na nandyan siya na gusto niya talagang proteksyonan yung kanyang tatay, no? Si Tatay Digong. Kakawa, naririnig natin yung iyak. Doon po talaga bumuhos ang luha ko. Kaya alam niyo po, mga kapatid, si Tatay Digong po nasa safety lugar. Dahil ang Netherlands po, marespeto po sila. Ang ibang bansa po talaga, yung kahit anong may ginawa kang hindi maganda po, tatratuhin ka pa rin pong tao, hindi hayop. Kagaya po sa trato dyan sa atin, sa Pilipinas po. Dahil kita naman natin po yung pag huli kay Tatay Digong, ano. Kaya sana po ay sa susunod, lagi tayong mag-iingat dahil wala na pong safety sa ating bansa. Mas gusto pa natin dito sa ibang bansa na malaya tayo dahil dito po sa ibang bansa may freedom, di ba? Nakakakilos tayo ng malaya, no? Nakakalakad tayo na diyan kahit madilim, nag-iisa ka, wala po basta-basta sa iyong manghuhuldap, papatay, kahit po sumuot ka ng alahas, wala po sa'yo dyan manghuhuldap.
Pero ang Pilipinas po, ano, sumakay ka ng jeep na nakaalahas ka po, ahalbutin po yan. May tututok na sa 'yong holdupper. Iyon ang nakakatakot po sa Pilipinas. Dito po, susun-suson ang alahas mo, walang tututok po sa 'yong holdupper. No? Madalang, madalang po dito sa ibang bansa. Sa tinagal-tagal ko na po dito sa Italia, almost 36 years na ako dito sa Italia. Hindi ako natatakot maglakad. Hindi ako natatakot na mayroong taong mangho-hold up sa akin, na ahalbutan tayo ng cellphone, di ba? May mananakit sa atin. Hindi ako natatakot. Kasi wala pa ako naranasan po eh. Hindi ko pa naranasan po na may ganun pong nangyari dito sa Italia, no? Pero sa Pilipinas po, naranasan ko na po kung paano nadukutan at yung anak ko muntik nang mahuldap dahil lang po, no? Kaya nakakatakot. Kaya ano sabi ng anak ko, "Mami, takot na ako sa Pilipinas, walang freedom, kaya mas gusto ko po nang manirahan dito sa Italia." Yun po ang totoo. Kaya alam niyo po, mga kapatid, sa mga nakikita natin na balita, halos po nakakadurog po ng damdamin. Ano? Sana po mapatupad ng maayos ang batas sa atin. Hindi yung puro salita lang. Gawin ang tama. Kasi minsan po ang mambabatas, sila pang gumagawa ng hindi maganda sa kapwa natin, no? Pinagtatakpan, diba? Siguro naman, nababalitaan natin na mismong asawa ng presidente na na-hold sa Amerika. Di ba po? Kaya yan po ay abangan natin po na kwentong yan dahil alam natin po yung mga nakaraan, di ba? Yung naging presidente, yung senior. At ngayon na naman, yung junior na presidente. Papaano na po ang bansa natin na puro na lang po paghihirap ng mamamayang Pilipino? Yun ang nakakasakit po sa ating lahat, no? Na yung damdamin, takot, lungkot, Wala tayong freedom. Dahil kapag nagsalita tayong mamamayang Pilipino, kawawa po tayo. Di ba? Kaya sana naman po mabago na ang sistema ng politika sa bansang Pilipinas. Dahil po nakakaawa po lahat ng mamamayang Pilipino. Takot. No? Kaya ayan lang po mga kapatid at subaybayan natin kung ano ang mangyayari kay Tatay Digong. Pero ako para sa akin, nasa lugar po si Tatay Digong na hindi mapapahamak. Dahil ang Netherlands po, wala po yan, hindi po yan mga animal, kagaya po ng Pilipinas na abusado sa kapangyarihan. Ayan po, sana po ay tuloy-tuloy lang po ang abang natin kung papaano po si Tatay Digong. Pray lang tayo, manalangin para po sa ating bansang Pilipinas. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much po sa pagmamahal natin sa bansang Pilipinas at kay Tatay Digong. Marami pong salamat. Bye-bye. Thank you so much.